Ang multo ng Santa Cruz Hospital. Sa gilid ng isang lumang bayan sa timog ng Pilipinas, may nakatayo pa ring gusali na halos nilulumot na ng panahon, ang Santa Cruz Hospital. Itinayo ito noong dekada 60 at dati isa sa pinakakilalang ospital sa rehiyon. Subalit may mga bagay na hindi makontrol ng teknolohiya at medisina. Noong dekada 90, ang ospital ay napilitang magsara matapos ang sunod-sunod na mga kaganapan na nag-iwan ng madilim na alaala sa mga dating doktor, nurse, at pasyente nito. Sinasabi ng mga matatanda sa bayan na ang ospital ay isinara matapos ang isang nakakatakot na trahedya. Ngunit ang mga detalye tungkol dito ay palaging malabo. Ilang taon na rin ang lumipas at ang lugar ay napuno ng iba't ibang kwentong kababalaghan. May mga usap-usapan na mga kaluluwang gumagala, mga pasyenteng hindi matahimik, at mga anino sa mga bintanang sinarado na ng mga bakal. Ang pagdating ni Miguel. Si Miguel ay isang journalist na mahilig sa mga paranormal investigation, ay narinig na noon pa ang tungkol sa Santa Cruz Hospital. Naging interes niya ang mag-imbestiga sa mga lugar na may madilim na kasaysayan. Kaya't nang inalok siya ng kanyang producer na gumawa ng isang espesyal na dokumentaryo tungkol sa ospital, agad siyang pumayag. Sinamahan siya ng kanyang crew na sina Karen, ang kanyang camera woman, at si Edgar, ang kanyang sound technician. Dumating sila sa bayan ng Santa Cruz isang maliit na hapon at agad na nagpunta sa abandonadong ospital. Nakatayo ito sa dulo ng isang matarik na kalsada, napapaligiran ng mga malalagong puno ng halaman at tila bumalot na mismo sa gusali. Sa labas pa lang ay damang-dama na nila ang bigat ng lugar, ang katahimikan, ang malamig na hangin sa kabila ng tirik ng araw, at ang hindi maipaliwanag na pakiramdam ng parang may nagmamasid. Pagpasok nila sa ospital, binalot sila ng alikabok at ang amoy na ng nabubulok na kahoy. Napakadilim sa loob at tanging mga flashlight nila ang nagsilbing ilaw sa madilim na pasilyo. Tumutunog ang bawat yapak nila, gumagapang sa mga basag na sahig at lumang kasangkapan. Ang ospital ay tila na-freeze sa oras, ang mga luma at kalawangin na kama ng mga pasyente, mga wheelchair na iniwan sa gitna ng hallway, at mga pader na pinuno ng mga graffiti ng mga batang naglakas ng loob na pumasok dito.
Habang inikot nila ang gusali, hindi mapigilan ni Miguel ang kilabot na gumagapang sa kanyang balat. May mga kwento tungkol sa mga naiwang pasyente rito. May mga kaso ng biglaang pagkawala ng mga tao at mga doktor na nagpakamatay. Tila hindi na kaya ang mga kakatuwang nangyayari sa ospital bago ito isinara. Ang mga tunog sa gabi. Nagsimulang mag-record si Miguel habang sinimulan nila ang kanilang imbestigasyon. Sa umpisa, walang kakaiba maliban sa natural na kalumaan ng gusali. Ngunit nang lumalim ang gabi, nagsimulang magbago ang atmosphere ng lugar. Bandang 11:00 ng gabi, narinig ni Karen ang mga kaluskos mula sa ikalawang palapag. Tila mga yabag na dahan-dahang lumalapit sa kanila. Sinubukan ni Edgar na i-record ang mga tunog, ngunit hindi ito na-record sa kanyang kagamitan. "Siguro may mga pumasok na mga hayop," biro ni Miguel. Bagamat ramdam niya na hindi hayop ang gumawa ng mga tunog na iyon. Muling bumalik ang katahimikan, ngunit ramdam nilang hindi sila nag-iisa. Sa kalagitnaan ng kanilang imbestigasyon, may naramdaman silang malamig na hangin, tila dumadaan sa kanilang mga balikat, kahit pa sarado ang lahat ng bintana. Nakaramdam sila ng kakaibang bigat. Ang hangin naging mas mabigat at ang kanilang mga katawan tila hinihila pababa. Sa kabila ng kanilang kaba, nagpasya si Miguel na magpatuloy. Pinasok nila ang isang silid ng mga nagsilbing operating room. Naroon pa ang mga luma at kalawangin na surgical tools at ang mesa sa gitna na parang sumaksi sa napakaraming paghihirap. Si Karen, habang nag-iikot ng kamera ay nakaramdam ng kilabot nang makita ang isang anino sa gilid ng frame. Akala niya ay isang poste lang. Ngunit nang ituon niya ang kanyang flashlight doon, nakita niya wala na ito. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang sinasabi kay Miguel ang nakita, ngunit pinakalma siya nito. "Relax lang, Karen. Natural lang na madala tayo ng takot sa ganitong lugar." Ang matandang babae. Nang magpasya silang bumalik na sa unang palapag, biglang may malakas na tunog ng pagsara ng pinto sa likod nila. Napatingin silang lahat, kitang-kita ang mga mata ni Edgar ang takot. Sinubukan nilang buksan muli ang pinto, ngunit tila may mga pumipigil na kamay sa loob.
Napilitan silang umikot at dumaan sa isang mas madilim na bahagi ng ospital. Habang naglalakad sila, nakarinig sila ng malalalim na hinga. Parang nagmumula ito sa isang taong nahihirapan, sa isang pasyente. Lumingon si Miguel at sa dulo ng isang mahabang pasilyo, nakita nila ang isang matandang babae. Nakasuot ng lumang hospital gown. Nakayuko ito, tila nanghihina at dahan-dahan naglalakad papalapit sa kanila. "Miss, kailangan niyo ba ng tulong?" Tanong ni Miguel. Kahit na hindi niya alam kung bakit nandito ang isang matanda sa ganitong oras ng gabi. Ngunit hindi sumagot ang babae. Patuloy lang itong lumalapit sa kanila. Nang bigla, tumigil ito at dahan-dahan tumingala. Sa pagkakataong iyon, nakita nila walang mata ang babae. Tanging mga hukay na puno ng dilim at ang bibig nito ay napangiti. Isang uri ng ngiti na hindi galing sa tuwa, kung hindi dahil sa galit at sakit. Nagsimulang maglakad ng mabilis ng papalapit ang babae at nang malapit na ito, biglang namatay lahat ng ilaw. Ang paglabas. Sa sobrang takot, nagtakbuhan sina Miguel at ang kanyang crew palabas ng ospital. Kahit na hindi na nila alam kung ano ang susunod nilang gagawin. Narinig nila mula sa mga yabag, ngunit ngayon ito ay sabay-sabay mula sa iba't ibang direksyon. Parang may maraming taong nakapaligid sa kanila, mga nilalang na hindi nila makita. Nagmamadali silang tumakbo palabas ng ospital at hindi nila iniintindi ang mga kagamitan nilang naiwan. Hindi na mahalaga ang dokumentaryo, ang mahalaga ay makalabas sila ng buhay. Pagdating nila sa labas, hingal na hingal silang lahat. Hindi makapaniwala sa kanilang naranasan. Nakaligtas sila, ngunit may mga tanong na hindi nila kayang sagutin. Hindi nila alam kung ano ang mga nakita nila sa loob. Mga kaluluwa ba ng mga namatay na pasyente o baka multo ng mga doktor na nawalan ng bait sa loob ng ospital. Ang katotohanan. Pag-uwi nila, binalikan nila ang footage na nakuha nila mula sa kamera. Sa unang tingin, normal lang ang mga kuha hanggang sa makita nila ang eksena sa operating room. Sa sulok ng screen, kitang-kita ang isang matandang babae nakatingin sa kanila. Hindi ito bahagi ng grupo.
Ito ang parehong babaeng walang mata na nakita nila sa pasilyo.